Lokal na 41, 45 na pinatupad ng Pangulo?
Ano, meron yung 45 lang, pangit.
45 lang. Pero yung 41, 41, ubos na.
Wala na 41.
Ah, wala na.
Natago na ano eh.
Ah,
Hindi na kaya sa bentahan.
hindi na kasi bintahan. Pero yung ano po, kadalasan ba, saan po yung binibili ng mga consumer?
Yan. Sinandomeng.
Ah, ito.
50, yung mga...
Ah, ito po. Pero yung dati nagbenta kayo, mahal ba yung kuha niyo sa ano, sa supplier?
Di ba bumaba, bigla na naman umangat.
Bumaba?
Mas tumaas pa lalo.
Hmm. Nung nakaraang taon, nakaraang buwan po, kumusta po yung benta?
Wala, hindi. Okay lang nung dati. Ngayon, mas matindi ngayon.
Okay lang. Ah, mas mataas ngayon.
Oo.
Nung ayuda po ng Pangulo na sako-sakong bigas, nakatanggap po ba yung kasama?
Oo, nakatanggap ako.
Nakatanggap po kayo? Tapos po, kung ano po yung masabi niyo sa programa ng Pangulo? Na na-stabilize ba nila yung pagbibenta ng bigas? O nakakatulong ba sa inyo yung pagbaba ng presyo ng bigas?
Nakatulong. Kaya lang, bigla naman lumobo na naman.
Ah, lumobo na naman.
Bigla lumobo na.
Kung sakali, sir, itong video ay makarating sa Pangulo o napanood, ano po yung masasabi niyo sa kanya?
Ah.
Ano po yung masasabi niyo?
Kailangan bumaba. Kailangan ano nila yung ano.
Bumaba.
Oo, pinagkukunan ng ano. Pinagkukunan dapat ng pinaka, ano yan, main. Yung pinaka main dapat ang ano nila eh. Para doon lang ano eh, di ba?
Ah, doon. Oh, sige po, yun lang po. Maraming salamat. Nandito pa rin yung presyo ng bigas, 41. Ayan o. May 45, nandito pa rin. Ano sir, mga bagong ani may sir, bagong ani o dati pa?
Stock ko pa yun nung nakaraan eh.
Ah, stock pa nakaraan.
Mga 2 linggo na
Mura ba sir ang kuha niyo sa ano? Sa ano po?
Mahal din.
Mahal din. So, alam niyo ba yung pinatupad ng Pangulo na price cap?
Pero, ano,
Alam niyo yun dati. Na kaya ano po yung masasabi niyo na hanggang ngayon na nagbibenta pa rin kayo ng bigas na 45?
hindi naman ako obligado.
Ano sir?
Obligado.
Obligado po yung pinatupad ng Pangulo na nung nakaraang ano sir, nakaraang buwan na September, August, kung compare ngayon sir na October, tumaas ba yung presyo ng bigas?
Mataas ngayon.
Mas mataas ngayon. Pero nandito pa rin sir, no? Ito sir yung ano, yung 41, marami pa rin bumibili o yung bihira lang.
Tara lang.
Pero maganda naman sir yung ano, maganda naman yung ano ng 45 ah.
Ganito, madalas.
Maganda ng bigas.
Maputi rin.
Ah, maputi rin. Nabalita niyo ba yung pinapatupad ng Pangulo nung 41 to 45 regular rice mill?
Wala
Sir, malakas ba sa mga bayan natin na medyo kapos sa... Pero meron pa kayo, sir, 41 to 45, meron pa kayo.
45 na lang, wala kami.
45 na lang. Ano, sir, yung bago bang ano yan o stock na?
Ubos na rin yung 45 na lang. Mga bago nga eh, wala kaming stock yan. Kasi pag ano, maubos na din.
Yung ano, sir, ano po sir masasabi, nabalita ba yung pinamimigay ng Pangulo na mga sako-sakong bigas?
Wala na.
Ito po katunayan na sumusunod po sila sa implementasyon ng Pangulo na 41 to 45 per kilo.
45.
Dito po yan sa may Malinta, Valenzuela Market, mga kababayan.
Kami, kuya, kung nakakatulong ba yung
Dahil nahihiya po sila magpa-interview, kaya kinuhaan ko na lang ng video.
pinatupad ng Pangulo na price cap na 41 to 40. Ba yan ng mga bayan natin na medyo kapos sa pangangailangan?
Opo, na
Mabili din. Pero nabalitaan nyo ba yung ano na yon? Nabalitaan nyo ba yung pinamigay ng Pangulo na sako-sakong bigas?
Hindi po ano.
Hindi. Alam mo yung galing sa smuggler?
Ice bag, oo.
Oo. Kung saan saan mga lugar, mga probinsya. Dito ba nakatanggap kayo dito?
Wala po.
Wala kayong nakatanggap. Yung video na ito makarating sa Pangulo, ano po yung mensahe niyo sa kanya? Tungkol po sa mga presyo ng bigas.
Babaan pa yung presyo ng bigas kasi di pa rin po makabili yung mga ibang ano, eh, kunyari yung mga mahirap, di pa rin nakakabili ng matatas katulad nito, mga ganyan, 46.
Babaan pa rin. Oo. Hindi pa nakabili. Oo, yan, mga ganyan. Pero ito, nabili niya yung 45.
Mataas po.
Mabili din yan.
Mabili rin po yun.
45. Wala kayo, 41. Wala ano.
Wala po.
Oh, sige, yun lang, sir. Salamat.